Ayan mga tol, welcome back to my video at magpapakain ako ngayon ng manok ng nanay ko. Kasi yung nanay ko nasa Batangas ngayon kaya walang magpapakain nito. Kaya ako muna magpapakain nito mga manok na to. Sana hindi ito yung nananabong. So ayan mga tol. Pakainin ko na tong isa. Da. Mm. Nanunuka kasi ito eh. Mm. Tapos ito. Ito mga sisiw. Mm. Tapos ito. Yung dalawa. Ito. Nako. Nako, nanunuka. Ayan. Inin nyo yan. Ayan, kaya na ng mga sisiw yan eh. Tapos yun doon naman sa kabila. Pakainin ko rin. Yung mga halaman niya, di na kailangan diligan niya kasi paulan naman eh. Napakain ko na rin yung mga isda. Mga manok na lang talaga. Yan, kumakain na sila. Tapos, yun nandun naman. Ayun oh. Puro kahayupan na kami rito sa taas ng bubong. Ay, taas ng bubong. Hindi ko pa napakain yung mga flower horn. Malapit ko na silang mailipat sa baba. Malapit ko na malipat sa baba yung mga yan. Oh, wait lang. Kain natin to. Yan. Ayun na nga oh. Aray. Ito. Ito. Ayun na, oh. Mm, ayun na. Gusto mo yan. Mm. Mm. Gusto niyo yan. So, ayan na, napakain na rin natin yan. Alright, napakain ko na sila. Yun lang. Bye.